Guys, good morning. So ayan, mahilig din ba kayo sa mulberry? Ayan. Ito kasi nag-prune ako ngayon ng mulberry ko and I have this, ayan, fresh na fresh pa na dahon to guys, no? Kita nyo, ayan. Fresh na fresh from my mulberry. So ito, tuturuan ko nga ngayon kung paano ba natin to gawing tea, no? So yung iba kasi dito guys, pinapatuyo or binibilad pa nila ito, no? Pero for me, mas okay siya pag fresh. Ayan, kung nakikita nyo dito, meron tayong yan, umuusok-usok pa. Yan, mainit na tubig. So, ang gagawin nyo lang dyan guys ay syempre, lalagay lang natin to dito. Let's take a look. Ayan. Ito yung baso natin. Yan. So, that's it. Itong dahon, pupunitin na natin. Hulog na natin dito sa baso yung fresh leaves. Ayan. Dapat ganyan yung hindi masyadong magulang na dahon, mas maganda siya guys. Ayan. Ayan siya. Tapos hayaan na natin siguro mga 3 minutes. Ayan, pwede na natin siyang inumin. Diba? Ayan o. Fresh na fresh. So ayan, may instant tea na tayo. Ayan, init. May instant tea tayo guys. Ayan, saglit lang. So that's it guys. So ganito lang kadali ang paggawa ng mulberry tea. Pwede ko na nga tikman to eh. Ayan. Masarap siya. Parang lasa ng dahon ng kamote. O, di ba? May instant mulberry na tayo. Mulberry tea. So, that's it lang guys for today's video. Bye bye and God bless.